Bakit sobrang liit ng garapon ko ng Nutella? Naku! Ayan na nga ba? Kasi may medium size ako. Ano yan, Britney? Meron akong malaking garapon ng Nutella. Sige, nakuha ko na. Magsimula tayo sa akin. May maliit akong kutsara at kakainin ko gamit ito. Ang sarap. Subukan natin ulit. Oh! Oh! Sobrang sarap! Gusto ko ito. At may naisip akong ideya. Lagay natin ang kutsara sa garapon, magdagdag ng kaunting freezing spray, at ngayon, inilabas namin ito, at tingnan mo, may tsokolating Nutella ice cream ako. Ang galing. Super sarap. Oh! Ngayon ay akin na ang turn. Subukan natin ito. Meron akong mas malaking kutsara. Oh! Oh! Ang tamis at ang sarap. Ang sarap-sarap. Hindi pa ako kumain gamit ang kutsarang ganito. Oh! Oh! Ang sarap talaga. Kailangan kong kumuha ng kaunti mula kay Quentin. Hindi niya man lang mapapansin. Hey! Anong nangyayari? Isang lumilipad na kutsara? Hey! Ang Nutella ko! Sam! Magnanakaw ka! Ninakaw mo ang Nutella ko! Nakita ko lahat! Hindi ito patas! Tapos na! Tatalikuran kita at kakain mag-isa. Tapos na ba ito? Oh, pero mayroon pang mga natitirang Nutella sa gilid, kaya magdadagdag ako ng gatas sa garapon. Haluin gamit ang isang kutsara. Mahusay! At ibuhos sa isang baso. Perpekto! Ngayon ay meron akong tsokolating cocktail. Subukan na natin. Wow, masarap! Uy, ano to? Sam, iniinom mo na naman ang cocktail ko habang hindi ako nakatingin? Oh, tama na yan. Akin ito. May naisip akong kalokohan. Palitan ito ng mainit na Tabasco sauce. Ha? Ano yan? Nagngangalit ang bibig ko. Masama ang pakiramdam ko. Hindi pwede. Sam, magiging abala ako ngayon. Umalis ka na. Meron akong malaking garapon ng Nutella at kailangan kong inumin lahat ito. Masarap. Mahal ko ang tsokolate paste. Oo, handa na akong uminom ng Nutella ng walang katapusan. At may ideya ako. Kumuha tayo ng Nutella ni Britney. Oo, galing na ideya. Lahat ng dumaan sa kanya ay may daloy. Ang sarap. Ha, ininom ko lahat. Wala pa akong nakain na mas magaling pa. Nagawa natin, mga kaibigan. Tara na.
Oo, ang liit ng pakete ng Takis. Medyo maanghang ito, di ba? Kailangan nating mag-ingat. Pero si Britney ay may medium-sized na pakete. Mas magiging maanghang ito. Tignan mo si Quentin. Siya ang pinakamalapitang swerte sa lahat. Mayroon siyang dambuhalang bag ng chichirya at kakainin niya ito mag-isa. Hindi ko ma-imagine. Sam, ikaw ang magsisimula.
Sige. Subukan natin. Oh, ang liit na mumu dito. Pero baka hindi naman ito masyadong maanghang.
Oh, hindi pwede. Sobrang anghang. Hindi ko mapigil ang apoy. Parang puputok na mula sa bibig ko. Ha? Oh, humihinga ako ng apoy parang dragon. Ha! Pero hindi sa akin. Lahat ay nasa usok. At kung nagkaroon ka ng ganyan reaksyon mula sa maliit na piraso, ano ang mangyayari sa akin? Natatakot ako. Ay, nako. Subukan natin ito. Nakakatakot. Hindi, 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 hindi. Oh, hindi ko makontrol ito. Oo, oh, Britney, susunugin mo ako. Tulong! Masusunog lahat. Britney, itigil mo yan. Hindi ko makontrol. Isasara ko ang aking bibig. Oh, sa mga tainga? Seryoso? Okay, tutulungan kita sa fire extinguisher na ito. Oh, salamat. Talaga? Kaya una mong sinubukan akong sunugin, tapos ngayon, binubuhusan mo ako ng tubig? Ugh. Pasensya na, Quentin. Ikaw na ang sunod. Okay, ngayon ako naman. Ayokong gawin ito. Kailangan kong mag-ipon ng lakas. Naku, ang laki ng chipset. Sana hindi ako masunog. Natatakot ako sobra. Ayoko ng maanghang na pagkain. Sige na, kainin mo, kainin mo, kainin mo. Ano mangyayari kay Quentin? Hindi maaari. Hindi ko maiwasan. Oh, lumalaki na ito ngayon. Sasabog na ito. Hindi! Iligtas ninyo ang inyong mga sarili. Mayroon akong kaunting habababagam at nanginginig ako. Brrr. Mayroon akong gum na may lasa ng broccoli. Boo! Ang kadiri. Oh, karaniwang pakete lang ito. Paano ko ito mauubos lahat? Mayroon akong malaking bahagi ng klasikong chewing gum. Gusto ko yan. Super. Sa wakas, bumalik sa akin ang swerte. Pero una si Quentin. Sige, subukan natin ito. Ang haba ng gum dito. Sana walang mangyari sa akin. Sa kabuuan, masarap ito. Medyo masarap. Konti na lang ang natitira. Oh, lumalamig na. Oh, hayaan mo akong magpabula. Oh, mas lumalamig pa ngayon. Ay, naku. Hindi maaari. Nagyeyelo na si Quentin. Kailangan siyang painitan agad gamit ang mga burner. Sam, huwag kang mag-alala kay Quentin. Ililigtas ko siya. Britney, tama na. Sobra na. Nasusunog na si Quentin.
Aba. Oh! Ang bilis ng palitan ng temperatura ay hindi maganda. Ah! Anong ginawa mo, Britney?
Sinusubukan kong tumulong. Pasensya na. Well, ako naman ngayon. At ayoko talagang kainin ito. Hindi ko kayang tiisin ito. Yuck. Hindi. Tutulungan mo ba ako?
Hindi maaari. Umalis ka na! Hindi. Ugh. Ikaw ang kumuha. Ikaw ang dapat kumain ito.
Hindi maaari.
Anong ginagawa mo? Ano? Ugh, napakadire. Ayoko nang kainin ito. Sige, palobo ako ng bula. Lalong lumala.
Ano ang problema niya?
Hindi ko alam. Sam, ikaw na. Oh. Naghintay ako at ngayon ako na. Oo. Gustong-gusto ko talaga ang chewing gum. Ang sarap nito. At ang mga bula ay astig. Ang galing! Gaano kaya ka-interesante ito kainin? At may naisip ako. Mabilis na saluhin gamit ang tinidor. Gagamit tayo ng drill para dyan. Super! Ngayon, subukan ko na. Oh, hindi ko akalain na pwedeng maging masaya ang ngumunguya ng bubble gum. Masarap na bagay. Anong nangyayari dito? Oh, masarap na chewing gum. Sam, pwede mo ba itong ibahagi sa akin?
Hindi maaari.
Malinaw na sa akin ang lahat ngayon, Sam. Kaya gagawa ako ng kalokohan para sa'yo. I-switch ang drill at paikutin sa kabilang side.
Anong nangyayari? Ang gumay lumilipad kung saan-saan.
Oo, at ngayon ay lumilipad ito papunta sa atin.
Paano ito mapipigilan?
Masarap. Nako, hindi maaari.
Wala nang natira. Well, lahat ay nagkalasog-lasog at kailangan kong tapusin ang mga natira. Oof!
Just ang cooking challenge. Laman natin sige ng gawin at your baby Jess. Or sa tanghalan. Gutom na gutom siya. Sige, simulan natin ang burger. Ayos. Dapat itong gawin ng lahat.
Oh, madali lang. Kunin natin ang buns, lagyan ng sauce, ketchup, at pagkatapos ay kaunting mustasa, ganun lang. Talagang ayaw natin ng tuyong burger. Maglagay tayo ng hiwa ng kamatis sa tabi ng karne, keso, at dalawa ay sapat na. At isang salad para sa kasariwaan. Gawin natin ang pinakamalaking burger sa buhay ni Jess.
Naku, napakalakas. Siguradong hindi pa nakakain si Jess ng ganito. Matuwa siya.
Aray! Ano ang ginawa mo? Ano? Oh! Ako na ang magluto! Gagawa ako ng masustansyang cabbage burger. Isang galaw lang at tapos na tayo. Mga kaibigan, pinapayo ko na lumayo kayo dahil hindi pa tapos si Lola.
Sigurado meron siyang lahat ng kapaki-pakinabang at pampamilya. Oh, tingnan natin. Nagsaslice na siya ng maraming gulay. Gagawin nitong super cool at tama ang vegetable burger.
Oo, magiging masarap at masustansya ito. Ilagay ang kamatis, tapos ang paminta, karot, pipino, sibuyas at letsugas. Ang ganda tingnan! Takpan ng repolyo, ikalat ang mais sa ibabaw. Nakaredy na ang lahat. Perpekto!
Kadiri, kadiri. Ang walang lasa nito. Lola, ano ang ginawa mo?
Sandali, may ideya ako. Makakagawa ako ng popcorn mula sa mais. Ilalagay natin lahat ng mais sa loob at ngayon magdagdag ng ilang candy. Magaling. Ngayon takpan ang takip at hintayin. Ilabas ang marshmallows, ibuhos ito sa mangkok. Pagkatapos ilagay ito sa microwave. At inilagay namin ito sa pinakamalakas na setting para mabilis matunaw ang lahat. Anong nangyari sa popcorn ko? Tingnan natin. Wow! Astig! Sige, hindi ko kailangan yan. Ah, ang init. Okay, ang popcorn ay handa na at mukhang napaka-appetizing. Kailangan ko na lang itong natunaw na marshmallows. Ibuhos natin ang mais sa mangkok na ito at haluing mabuti. Cool! Tingnan mo yan. Napaka-appetizing. Kahit na stretchy pa. Ngayon, yung kailangan ko ng bilog na hulmahan. Ibuhos ko ang marshmallows kasama ang popcorn dito sa loob. Okay. At ngayon, kailangan natin ng Nutella. Oh, ibuhos ko ito sa unang tinapay. Mas marami, mas mabuti. Ngayon, kailangan ko ng mas maraming Nerds candies, tsokolate, ilang choco pies, marmalades, at ilang strawberry syrup. <sighs> Ganyan lang. At takpan natin ng isa pang boon ng popcorn at marshmallows. Handa na. Jess, eto na.
Wow! Wow! Ang dami ng mga burger! Ang gaganda't mukhang masarap! Ang tanging nakakainis lang ay ang burger na ito. Bakit gawa ito sa repolyo? Well, pwede ko itong tikman. Kakagat ako. Oh, kakilakilabot. Ayoko ng mga gulay. Susunod, subukan natin ang matamis na burger na ito. Hindi pa ako nakakatikim ng ganito sa buong buhay ko. Isang mahusay na paraan para kainin ang nakakatakot na burger na ito na gawa sa repolyo. Oh, ang mga marshmallow ay humihila ng napakaganda. Gustong-gusto ko ito. Andito lahat ng paborito kong matatamis. Ginawa ng kapatid ko ang mga produktong gustong-gusto ko. At ano ang natira? Wow! Ang laki ng burger na ito! Subukan natin! Wow! Yan ang gusto ko. Ang sarap! Wala pa akong nakain na mas masarap. Nasa lahat ng lugar. Masarap kahit saan. Ang hirap tigilan.
Kakainin ba ito lahat ng baby natin?
Sobrang sarap nito. Aba, nakapagdesisyon na ako. Chef, sa'yo ang tagumpay!
Yuhu! Akin ang tagumpay! Ako ang pinakamahusay.
Gawan mo ako ng pizza ngayon. Gustong-gusto ko ang pagkain ito!
Wow! Alam na ng lahat kung ano ang gagawin. Pero ano kaya ang maiisip ko? Ah, tama nga. Kukunin namin ang chewing gum at kung kukuha kami ng ilang piraso, pagsasamahin sila, igugulong gamit ang rolling pin, makikakuha ako ng masarap na base para sa matamis na pizza. Oo, sana hindi ko na lang nakita iyon. Magpapagawa ako ng klasikong pizza. Kailangan ko ng maliit na mangkok. Ilalagay natin ang masa sa ibabaw, tapos ilalagay natin ang masa sa maliit na mangkok sa pinakagitna. Handa na.
Wow! May naisip na naman ang chef. Gagawa ako ng pie para sa baby ko si Jess. Ilalagay ko ang dough sa hulmahan, maingat na kinikinis ang lahat. Sunod, kukuha tayo ng masarap na raspberry jam. Ako ang gumawa nito. Inilagay namin ito sa hulmahan at pagkatapos ay napuno na ang lahat. Maaari rin tayong maglagay ng mansanas, saging, blueberries at strawberries.
Magaling, mukhang masarap. Oh, chef, may bukas na apoy. Ano ang naisip mo?
Kami namang chef sumani magtuon ng pinakasimpleng putahe ng epektibo. Ano ang ipagugulat niya kay Jess sa pagkakataong ito? Oh, ang keso ay natutunaw ng kaakit-akit. Tiyak na magiging masarap ito. Nagpasya rin si Lola na gamitin ang life hack ng chef gamit ang burner.
Quentin, kumusta ang pagluluto mo?
Oink, oink.
Ah, Lola, nakatulog ka ba? Oh, kailangan ko rin ng burner ng kaunti. Salamat. Astig, ang bilis nitong matunaw. Ayos. Salamat, Lola. Sige. Ngayon, kailangan ko ng ilang marmalades na kagaya nito. Maraming tsokolate at M&M's. Iyon na yon.
Oink, oink.
Naihanda na ng lahat ang lahat. Pero tulog pa rin si Lola. Gumising ka, Lola! Ah, Jess, oras na para tikman mo. Oink, ang sarap ng lahat. Tingnan. Magsimula tayo sa regular na pizza na ginawa ng chef para sa akin. Merong sarsa rin dito sa gitna. Ayos! Gusto ko ang pepperoni. Ito ang pinakamahusay na pizza tulad ng gusto ko. Oh, pero aalis muna ako para sa ibang mga putahe. Ano ang susunod? Oh, isang pie ito. Madalas akong ipagluto ni Lola ng ganito. Tikman natin! Oh, sandali. Pero hindi ito pizza. Isa itong pie. Hindi ito ang gusto ko, kahit masarap ang pie. Hindi. Sige, kakagat pa ako ng isa.
At ano naman dito? Oh, matamis na pizza na may lahat ng paborito kong matatamis. Subukan ko nga. Wow! Ang sarap! At humahaba pa. Gustong-gusto ko ito. Si Quentin ang gumawa ng pinakamagaling na pizza. Sa kanya ang tagumpay.
Ah, astig! Ako talaga ang nanalo. Ang galing. Pakiramdam ko ako ang pinakamalupit na tao sa mundo.
Ngayon, gawin mo ako ng cocktail! Gusto kong uminom ng masarap. Siyempre, honey. Kumuha tayo ng inuming prutas. Kailangan ko ng pinya. Gagawa ako ng nakakain na baso mula dito. Inaalis natin ang laman. Ngayon gagawin natin ang mismong cocktail. Kunin natin ang blender. Kailangan ko rin ng ilang prutas. Balatan ko muna sila at simulan sa mga dalanghita, tapos mga mansanas, at buksan ito. Oh, ang sarap na tingnan ng lahat. Oh, iinumin ko na sana ito. Perfecto! Ibuhos ito sa isang baso ng pinya at dekorasyonan ito ng mga berries! Oo, at ilang prutas din. Maglagay tayo ng payong ng cocktail at straw. Handa na ang aking cocktail.
At gagawa ako ng isa na may gatas. Ibuhos ang gatas sa baso. Sunod naman, kukunin natin ang mga chocolate bomb. Kaya ko itong pasayawin. Ah! Tingnan mo yan. Lola, sabihin mo sa akin. Astig, di ba?
Oh, ano to? Marshmallows? Bakit sila sobrang chocolate? Tikman ko nga. Hindi masama. Magaling.
Oo. At isa na lang ang natitirang chocolate bomb.
Okay, si Jess ang maglalagay nito sa gatas sarili niya.
Kailangan ko ng ubas. Ilagay natin ang kalahati ng mga ubas sa isang baso ng ganyan. Punuin ang natitirang kalahati ng yelo. Pagkatapos, lagyan ng tubig. Handa na. Magdagdag tayo ng yogurt. Ayos. Iyon na yun. Voila. Handa na ang cocktail. Jess, para sa'yo.
Natutuwa ako. Ang ganda ng lahat! Saan ako magsisimula? Kakaiba ito. Mayroong mangkok ng tsokolate dito. Ano ang gagawin ko rito? Oh, naiintindihan ko. Kailangan kong ilagay ito sa gatas. Ha! Tingnan mo, gumana! Ito ay kakao na may marshmallow. Dapat itong masarap! Astig na ideya. Subukan ko nga. Oh, masarap! At ano naman itong nandito?
Ito ay isang fruit cocktail sa pinya. May mga prutas pa sa mga stick. Gusto ko ito. Subukan natin ang mismong cocktail. Oh, sariwa at masarap. Sa ganitong cocktail, gusto ko agad pumunta sa dagat. Nagustuhan ko ito. Ang natitira na lang ay itong cocktail mula sa chef. Mukhang interesante. At masarap ito. Pero sino ang mananalo? Tama, Lola! Ikaw ang pinakamahusay! Narinig mo yon? Ako ang pinakamahusay! Yao! Akin ang